Kumusta? Ngayon, tatalakayin natin ng isang medyo komplikadong kaso mula sa Korte Suprema. Ito yung People of the Philippines versus Adelberto Yap at kasama niya yung iba pa.
Oo. GR number 255087 ito. Tungkol sa pagbili ng isang mamahaling fire truck.
Tama. Para sa Mactan Cebu International Airport Authority, yung MCIAA. Medyo matagal na ito, bago pa yung ASEAN Summit noong 2006.
At ang interesting dito, hinatulan sila ng Sandiganbayan, e graft. Pero pagdating sa Korte Suprema,
Binaliktad, pinawalang sala sila. Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin, bakit kaya? Ano yung mga legal na batayan? Simulan na natin.
Sige. Ang mga kaso dito, bale nasa ilalim ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, yung RA 3019. Dalawang sections ang importante.
Ano yung mga yon?
Una, yung Section 3E. Ito yung para sa lahat ng akusado sina Yap, Ordonez, Dublin, Casas at Barillo. Ito yung pagbibigay ng undue injury sa gobyerno or unwarranted benefit sa private party.
Dahil sa...
Dahil sa manifest partiality, evident bad faith, o kaya gross inexcusable negligence. Medyo mabigat yan.
Oo nga. Tapos yung pangalawa.
Yung Section 3G, ito para kay G. Yap lang, yung dating general manager. Tungkol naman ito sa pagpasok sa kontrata na grossly and manifestly disadvantageous sa gobyerno. Dehado kumbaga.
Okay, malinaw. So, nung una, sa Sandiganbayan, ano ba yung nakita nilang basehan para sabihing guilty sila? Ano yung mga, kumbaga, ebidensya nila?
Well, ayon sa Sandiganbayan, meron daw conspiracy sabwatan. Tapos meron silang tatlong pangunahing punto.
Sige, ano yung una?
Yung una, meron daw advance payment na 6 million pesos. Binayad daw ito sa supplier, yung Asia Borders, kahit hindi pa na-deliver yung fire truck. Medyo kaduda-duda nga naman pakinggan.
Oo, advance payment bawal yan, 'di ba? Tapos ano yung pangalawa?
Pangalawa, itinuring nilang hindi raw kwalipikado itong Asia Borders bilang supplier, lalo na nung binago yung requirements sa experience.
Ah, ito yung binabaan.
Oo, mula 5 taon, ginawang isang taon na lang yung kailangang experience. Para sa Sandiganbayan, parang ginawa ito para lang makapasok yung Asia Borders.
So parang pinaburan.
Parang ganon ang tingin nila. At yung pangatlo, para kay G. Yap naman, dun sa Section 3G.
Yung dehadong kontrata?
Oo, sabi nila, masyado raw mataas yung presyo. Yung kontrata nasa USD 732,000.
Pero yung aktual na halaga daw ng truck based sa ibang papeles, nasa mga USD 617,000 lang.
Malaki-laking diferensya rin yun ha.
Oo. Tapos may issue pa raw sa customs declaration. Parang underdeclared daw para mas mababa yung buwis na binayaran. Yan ang mga basehan ng Sandiganbayan.
Okay, so mukhang matibay yung kaso ng prosecution sa level ng Sandiganbayan. Pero ayun na nga, pagdating sa Korte Suprema, ibang istorya. Paano sinagot ng SC yung issue na di kwalipikado raw ang Asia Borders?
Dito pumasok yung technicality, pero napaka-importante. Sabi ng Korte Suprema, depektibo yung informasyon. Yung sakdal mismo.
Bakit depektibo?
Kasi hindi raw malinaw, hindi specific, doon sa nakasulat na sakdal kung paano naging hindi kwalipikado yung Asia Borders. Alam mo, sa batas, kailangan very specific ang accusation para madepensahan ng akusado yung sarili nila.
Right. DueProcess. Kailangan alam mo exactly kung anong ibinibintang sa'yo.
Tama. Violation daw ito sa karapatan ng mga akusado na malaman ang nature and cause of accusation against them. Tsaka in fact, sabi ng SC, dumaan naman sa proseso eh. Yung Bids and Awards Committee, yung BAC.
Sila yung sumasala sa mga bidders.
Oo, idineklara nilang kwalipikado ang Asia Borders. Tapos, inaprubahan pa ito ng buong MCIAA board. So, hindi lang basta-basta.
So may prosesong sinunod. Okay, yun yung sa qualification. E paano naman yung pagbago ng experience requirement? Yung 5 years to 1 year. Di ba parang kahina-hinala pa rin yun?
Yun nga yung isang ginamit ng Sandiganbayan. Pero sabi ng Korte Suprema, teka muna, yung issue na yan, yung pagbago ng experience requirement, wala yan sa original na information.
Ah, so hindi yun parte ng official accusation.
Eksakto. Kaya hindi pwedeng gamitin yun para i-convict sila. Violation na naman sa karapatan nila. Tsaka may paliwanag din naman yung BAC.
Ano daw paliwanag nila?
Ginawa daw yon para mas marami ang makasali sa bidding. Para mas competitive. At mas tiningnan daw nila yung reputasyon ng foreign manufacturer ng fire truck, hindi lang yung local supplier.
May punto. At nasa diskresyon ba ng BAC yun?
Oo, nasa diskresyon daw ng BAC ang pag-set ng mga requirements, basta reasonable. Hindi raw ito nagpapakita agad ng masamang hanggaran o pagkiling.
Okay, gets ko. Ngayon, puntahan natin yung P6 million. Malaking pera yun. Paano yun pinalusot ng Korte Suprema? Hindi ba talaga advance payment yun?
Dito, tiningnan ng Korte Suprema yung kontrata mismo. Sabi nila, hindi ito advance payment sa literal na ilegal na paraan. Ito raw ay bayad para sa gastos sa pagkuha ng letter of credit, yung LC.
Ah, yung parang garantiya sa bangko para sa supplier?
Oo, kailangan yun bago pa man ma-ship o ma-deliver yung unit.
Nakalagay daw mismo sa kontrata na obligasyon ng MCIAA na sagutin yung parte ng gastos sa LC, specifically 20% ang LC cost na hindi lalagpas ng P6 milyon.
So nasa kontrata pala.
Nasa kontrata. At kung may duda man daw sa interpretasyon ng provision na yon sa kontrata, dapat ang interpretasyon ay pabor sa akusado. Ito yung prinsipyo ng in dubio pro reo.
Pag may duda, pabor sa akusado.
Tama. Dahil dito, hindi raw napatunayang beyond reasonable doubt yung elementong evident bad faith, manifest partiality, or gross inexcusable negligence na kailangan sa Section 3E.
Malinaw. Napakadetalyado ng paghimay ng Korte Suprema sa Section 3E. Ngayon, yung kay J. Yap naman, Section 3G, yung dehadong kontrata raw. Ano ang sabi ng SC dito?
Dito, dalawang major points din. Una, yung presyo na USD 732,000. Sabi ng SC, hindi lang naman si Yap ang nag-approve niyan.
Ah, yung buong board ulit.
Oo, ang buong MCIA board ang nag-approve ng budget at ng contract price. Hindi ito solong desisyon ni Yap. Pangalawa, at ito yung parang knockout blow sa accusation na to.
Ano yun?
Yung mga alegasyon tungkol sa discrepancy sa invoice value tsaka yung sa customs declaration, yung sinasabing mas mababang presyo daw talaga, yung dineklara. Nangyari daw yon mga November hanggang December 2006.
Okay, tapos?
Eh si G. Yap, umalis na sa pwesto bilang general manager noong July 31, 2006.
Ah, so wala na siya nung nangyari yung mga sinasabing irregularity sa declaration?
Eksakto. Paano siya mananagot sa isang bagay na nangyari pagkatapos na siyang umalis sa pwesto? Kaya sabi ng SEC, kulang na kulang ang ebidensya para patunayang grossly and manifestly disadvantageous yung kontrata dahil mismo sa naging aksyon niya nung siya pa yung GM?
Wow, talagang crucial yung timeline pala dito.
Oo, napaka-importante. Timing is everything, kumbaga.
So, kung lalagumin natin lahat ng ito, ano yung pinaka-importanteng mensahe o aral na makukuha natin dito, lalo na para sa'yo na nakikinig at sumusubaybay sa mga kasong ganito?
Para sa akin, ang pinakamalaking aral dito ay yung standard of proof sa criminal cases, lalo na sa graft. Kailangan talaga pruweba beyond reasonable doubt. Hindi pwedeng hinala lang o suspetsa o kahit pa may mga procedural lapses na mukhang kahina-hinala.
Kailangan matibay na matibay ang ebidensya ng korupsyon mismo.
Oo, kailangan mapatunayan yung mismong masamang intensyon o grabeng kapabayaan. Pangalawa, yung kahalagahan ng karapatan ng akusado. Karapatan nilang malaman ng klaro, base sa nakasulat sa information, kung ano ba talaga ang krimen na ibinibintang sa kanila. Hindi pwedeng hulaan.
At yung prinsipyo ng in dubio pro reo.
Yes, kung may alinlangan, whether sa ebidensya o sa interpretasyon ng batas o kontrata, dapat pabor sa akusado.
Ang pagpapakulong sa isang tao ay seryosong bagay, kaya dapat sigurado ang korte.
Kaya nga, sa kasong ito, ang resulta, abswelto sina Yap, Ordonez, Dublin, Casas at Barillo. Ang bigat ng pagpapatunay, laging nasa prosecution yan. At dito, hindi nila naabot yung tinatawag na moral certainty na kailangan para sa conviction.
Tama. At bilang pangwakas na tanong na maiiwan sa iyo, sa mga ganitong kalakaran sa gobyerno, yung mga procurement na malalaki ang halaga, madalas may pressure pa sa oras, tulad dito dahil sa ASEAN Summit.
Oma.
Paano kaya natin masisiguro na may pananagutan yung mga opisyal kung may mali nga? Pero kasabay nun, hindi naman natatapakan yung karapatan nila bilang akusado. Paano natin mababalanse yung accountability at yung DueProcess, lalo na yung prinsipyong inosente hanggat di napatutunayan nagkasala?
Isang napakagandang tanong na dapat nating pag-isipan. Paano nga ba?